Bismillah. Ngayon, tatalakayin ko ang pagtutuli. Ang pagtutuli po ba ay utos ng Diyos? Compulsory po ba? Ha? O hindi, optional? Kasi ginagawang optional ito sa mga Kristiyano. Ayon sa Biblia, Genesis 17:13, ang pinanganak sa bahay at ang binili ng inyong salapi ay dapat tuliin, at ang aking tipan ay sa iyong laman na pinakatipang walang hanggan. Pinakatipang walang hanggan. Ha? Walang katapusan, everlasting. Hindi ito optional. Basahin natin si Pablo. Si Pablo, basahin natin. Sa Galatia chapter 5 verse 2, sinabi dito, narito akong si Pablo ay nagsasabi sa inyo na kung inyong tinatanggap ang pagtutuli, ay wala kayong mapapakinabang na anuman kay Kristo. Ha? Walang pakikinabang si Kristo kung to, read the context. If you are not contented, read the context. Si Pablo ay negative ho sa pagtutuli. Ha? Tapos kung sundin niyo si Pablo, supot, maraming supot. Baw ay madamo supot sa inyo to. Mga supot, dapat ang tunay na Kristiyano, kung talagang sumusunod kayo kay Pablo, sabi ni Pablo, walang anumang silbi si Kristo kung kayo magpatuli, dapat kayo mga Kristiyano, mga supot kayo.